Huwag mo nang ano.
Yung mga bag sir ako eh, bag yan eh, property. Lalo!
Oy, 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 umalis ka na dyan!
Ay, umalis ka na dyan! Pakialaman yan!
Wala na akong damit, pare. Hindi ako rin mga damit, wala na akong masuot. Hindi ko magpapit damit. Hindi na ako rin mga damit, pare. Wala na akong masyado maggamit.
Bilisan nyo, Jeff, bilisan nyo. Kunin nyo lahat. Wala kayong iiwan.
Ah... Ano ba gagawin doon?
Kunin mo na, bigay, huwag mo nang ano.
Yung mga bag sir ako eh, bag yan eh, property yan.
Kami paraphernalia ka dyan eh.
Paraphernalia.
Lahat. Sige, bilisan nyo, bilisan nyo.
Yung mga gamit ko. Lalo!
Ano nito, may nalulunod.
Oy, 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 umalis ka na dyan!
Ay, umalis ka na dyan! Pakialaman yan!
Okay, bawal na yung ginagawa nyo, gamit na naman yan.
Yan! Nililinis na nga eh!
Yung mga balakala
Linis na kasi pinagsabihan na yung mga eh. Oo, ka lang ako.
Pati yung bubungan dyan, kunin, linisin lahat ha.
Mabagsak yan, baka mas mabagsakan kayo dyan. Ako na magtatanggal, para magtira naman kayo.
Kami na, kami na!
Kami na, kami na.
Oh, my Diyos. Ang hirap ko ng damit. Di ba tumulong sila ng tao?
Uy!
Bato yan eh.
Ay, bato!
Tama na! Bato. Bato pa rin.
Tingnan mo, buksan mo nga!
Ano nangyari?
Buksan mo!
Bato pa rin eh. Oh. Oh.
Yep.
Oh.
Magandang stone yan, ah.
Sige na, kaya niyo yan.
Uy, bato! Hindi man lang, wala mo na yun. Ano,
Ah, sinakop na rin pala niya yung bangketa.
Jemmy Santo, dahan-dahan ha. Ilabas mo na kaya dito yung santo. Ilapag mo na rin si Santo Ninyo. Para malinis mo na lahat yan dyan. Jay, baba nyo lahat ng ano yung bubungan. Linisin nyo.
Uy, bato yan eh.
Uy, bato!
Tama na! Bato. Bato pa rin?
Tingnan mo, buksan mo nga.
Nangyari?
Buksan mo.
Bato pa rin eh. Oh. Oh.
Yeah. Oh. Magandang stone yun, ah.
Uy, bato! Di man na dyan, wala mo na yun. Dito malagay. Ano mo, mga bata siya.
Ah, sinakop na rin pala niya yung bangketa.
Jemmy Santo, dahan-dahan ha. Ilabas mo na kaya dito yung santo. Ilapag mo na rin si Santo Ninyo. Para malinis mo na lahat yan dyan. Jay, baba nyo lahat ng ano yung bubungan. Linisin nyo. Tanggalin nyo lahat.
Laki pala ng ano niya, ah. Hmm. Yun ang ginawa niyang ano, yung ano ng M ng P L D T.
Oy, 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 oy! Oy, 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 huwag kang makikialam.
Pabili ko na lang ng pagkain mo.
Huwag kang makikialam. Umalis ka na dyan.
Kuya.
Sige na, sige na, hayaan mo na, pare, hayaan mo na. Hayaan mo na. Ito, tatapon daw. Hindi kami basurero. Hindi kami basurero. Hindi kami basurero. Kunin niyo lahat doon, bilisan niyo.
Ito, ipapatapon pa ata. Ang uh, D P S S, eh, you should, hindi yan ano, basurero. Ang basurero talaga natin, Lionel, ah.
Yun, giniba na.
Ay, wala ba ah? Ano oh.
Okay na? Ah, libre ah, libre. Ah, saan libre? Isa pa, isa pa. Saan libre?
Ng invention na to.
Meron, oh.
Oh.
Oh, teka lang, may kotse dito.
Oh! Yeah! Yeah!
Anong gagawin natin sa kotse?
Di, dito na niya, palabas yan, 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 yan.
Ah, tatamaan yan. Hindi tayo tatamaan ba yan? Matakot. Pag tinamaan yan, di ba siya?
Bato, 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 bato,
Pinaka-current location natin ay yung uh, Delpan, sa tapat mismo ng uh, Gat, Gat Andres Hospital. Meron nakita si Boss Egay dito na kubo-kubo, eh, pinabaklas na dito sa D P S. Dahil uh, kita nyo naman, bangketa pa rin, supposedly dapat dito dumadaan, naglalakad yung mga tao.
Tara dito, nasa ano pa? Ayusin mo na Ano nga naman ito?
Eh, nakaharang ito, uh, ginawa ng bye-bye as you can see kanina dun sa previous na video natin.
Bigay dyan.
Pinatirhan na to ni uh, Kuya. Ito nga nasa likod natin. So kanina nagsisisigaw pa siya kasi pinagkukuha yung mga gamit niya.
Paso.
Ang daming yung koleksyon na bato. Yun yung parang ganun. May na nakalagay pa sa balde.
Ah, pala, gusto niyo pala?
Pwede naman pare.
Ha?
Pwede naman.
Mamaya na.
Ngayon na.
O sige, ako na yung mga bato. Kaway, kaway na lang. Kaway, kaway, ano. Paano mapapala kung mahaba yan? Ano na? Mahaba muna bago natin palain. Maso.
Ala pare.
Maso. Maso.
Aso? Tarpaulin dyan, tanggalin mo na. Kahit anong bakal. Lagay nga ako yan yan.
Doon na sa ibabaw.
Nagwagwag na ako.
Saan?
Ayan, may gana, may gana. <laughs>
Na! Tagal mo, Mak! Ito na, oh. Nalabas ko na, oh.
Ba't ba tinawag na boy bato?
Oh.
Puro bato yung ano, yung bag.
Bag.
Nag-iipon.
Ano yan eh, hinahati kasi sa gitna yun. Tapos may makikita kang ano.
Kayamanan daw yun. Sa island eh.
Bata pa, papatimbang na namin yan eh. Pati kami dadamay nyo. Labas ng ano dyan eh. Mga patakatapon na nga eh. Papatawin ko ulit kaya trak dito. Putang ina nyo.
Eh, subukan nila batuhin. Kaya umalis kayo ha.
Ayun oh, ang daming bato ni Kuya oh.
Mambabato yan mga yan, sigurado.
Oo. Mambabato daw yan, sigurado. Silipin natin dito. Ito kasi yung sinakop ni Kuya eh. Oh. Ayan, yung box ng P L D T. Oh, dito makakadaan yung tao. Oh, tapos doon, ninarangan niya, ang ginawa niya ng kubo-kubo. Ito naman yung uh, covered court. So, yan ang uh, pinestohan ni Kuya. Kuya, yun, oh, yung nakakulay puti ito sa likod. Kaso ang problema, kaya siya tinawag na Boy Bato dahil nangongolek siya ng mga bato-bato. Ayun, oh, pati yung malaki.
Hindi mo laman yan. Bato. Puro bato.
Bato pa rin?
<laughs> Halos lahat ng bag, puro bato.
<laughs>
Kaya kaya gagawa ng bayan.
Puro bato. Ayan ang kaakibat ng mga street dweller. Ayun, puro ipis, oh.
Yan, salamin niya.
Eh, mahaba yung mahaba.
Ay, dyan, dyan, ay, dyan, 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 nag-ano basura.
Magkakalat po.
Oo, saka doon, sa kabila, ganun din, nagbabawalan namin. Ayaw, matigas ako, nagmumura pa yung babae na yun. Di ba nonoy, ina ninyo?
Opo, opo.
Sarap yun, dapat yan, mahuli nyo.
Eh si Totoy Bato.
Totoy Bato.
Maraming bato.
Ay, wala.
Ayan, ayan, ayan. Hindi, kalat niya, yan.
Diyan, oh, pero yun talaga
Ang galing ng ano, ang galing ng salansan ng ano, E P S, oh. Hindi lang basta bato ng bato, tingnan mo, binubungad kaagad nila doon para marami pa maisakay. Di ba?
Ay, wag po kayo mag-alala, araw-araw po natin lilinisin yan, tatay.
Saka doon, kabila, ginaga, ay inaano din nila doon.
Sige po, dadaanan po natin, tatay.
Daming tayo doon, ginagawang tayo.
Ayun.
Eh, dadaanan po natin, tay.
Dadaanan yan ni Boss Egay, syempre. Para linisin ang nasasakupan ni uh, Boss Egay, syempre, District one.
Yung mga karton dito na lang. Ano yung mga kahoy? Ano yung mga kahoy dito?
Daming ipis.
Tambak-tambak talaga, oh. Yan ang ano, kalimitan na kasama ng ano, mga street dweller. Yung mga tambak. Basura, in short. Ay, sorry. D P S District one, syempre, kasama natin yan, District uh, eh, Egay Valdez, ang ating assistant operation. Galing. Galing ng ginawa nila. Si Kuya kasi, yun, oh. Si Kuya, yun. Yun ang uh, nakatira dito. Eh, doon sa previous video natin, nangongolekta pala to ng mga bato at kung ano-ano, yung mga bag, balde, puro laman, bato. Kaya siya tinawag na Totoy Bato. So kanina nagsisisigaw pa siya, sinasabi niya siya na maglilinis. Kasi ang problema eyesore eh. Makikita mo dyan, meron nga street dweller sa gilid, di ba? Buti na lang, masisipag itong mga taga District one natin. Road ten, ulit tayo.
So, lahat yung baba niyo. Pasarado mo na yung tube, pasarado mo.
Again mga kayon, Road ten pa rin ang uh, pinaka-current location natin. As you can see, pagka nakita nyo na yung mga lawak na kalsada na yan, hindi hindi ka magkakamali na Road ten yan. Tapos maraming mga junk shop dito sa gilid. Yan ang pangunahin na pinamumuhay ng mga tao dito, yung junk shop na yan. Talaga bagsakan ito, Road ten, puro junk shop. Yung tipo nga wala ka na ibang maiisip na negosyo rito kundi junk shop dahil sa sobrang dami ng mga tambak-tambak. At pagka mayroon junk shop, syempre sigurado may kalat. Matik yun, magka-partner yun. Pita saka sidekick ang tawag doon. Ayan, may mga kama-kama pa. Kompleto. D P S District one, syempre kasama natin Sir Egay Valdez. Ayan, yung kama, kakarga na rin. Pagka yung alam, na, napapanood niyo sa mga Facebook o social media platform yung mga binubukas ng kotse, sumasampa sa truck, eh, ito yun. Eh, ito yung lugar na yun, eh, ito yung kahabaan na yun, kaya wag na wag kang magse-cellphone. Yung mga truck na open, isasara nyo dahil may mga umaakyat dito at sigurado hindi ka makakapalag kahit anong gawin mo. Kukuha yan ng mga papapakinabangan, scrap, tapos ibebenta nila rito dahil sa damakmak nga yung mga uh, junk shop dito. Ganun. Kaya wag na wag kang dadaan dito na nagse-cellphone ka, bukas yung sasakyan mo, hindi nakalock, yung mga truck na open. Wag na wag mong gagawin dito yan sa buong kahabaan ng Road ten because Road ten is still Road ten. Di ba? Pero takot yan kay Boss Y, kay Yorme. Yun nga lang, syempre, may mga iilan pa rin tolongges na talaga makakalusot. Yan, yung mga private cars, tas nagse-cellphone, wag na wag mong bubuksan yung bintana o wag mong kakalimutan na hindi i-lock yung, uh, yung lock ng kotse mo. Otherwise, tapos ka.
Nililinis! Araw-araw tong road ten na to hanggang magsawa ka. Name it, bato, plastic, styro, lahat. Ray! Kita nyo yung mga langaw? Grabe. Pucha, baka mamaya meron pang magtanggol na ito, lalo na sa Facebook. Favorite na favorite nila yung ganito, pinagtatanggol nila. Sa laula, yo. Alam mo, kung matino kang tao, hindi mo gaganyan yung basura mo. At hindi mo tatapa, tatapalalagyan ng basura yung takip mo. Sobrang daming langaw. Road ten pa rin, ha? Diyos ko. Ang Road ten, ayoko nang lumapit doon, gawa ng uh, maraming basura. Maraming langaw nagliliparan.
Ay, nasa e-trike!
Nasa unahan, nasa unahan!
Nasa unahan, nasa unahan.
Ilang dakot ko na nga to. Kanina pa.